Nagsagawa ang pamunuan ng PNP Pampanga ng Community Outreach Program sa mga mag-aaral ng Babo Pangulo Elementary School, Barangay Babo, Porac, Pampanga. Pinangunahan ito ng Police Provincial Community Affairs and Development Unit ng Pampanga Police Provincial Office, katuwang ang Philip Morris Fortune Tobacco Corporation bilang sponsor sa nasabing aktibidad. Nagtulong-tulong ang mga tauhan ng Pampanga PNP sa pamamahagi ng gamit pang-eskwela na kung saan kanilang magagamit sa kanilang pag-aaral. Ipinabatid ni Ms. Jenny A. Raimundo, Head Teacher 3, ang kaniyang pasasalamat sa mga pulisya ng Pampanga.
Papasalamat po kami sa mga taong naging instrumento ni God para maisagawa ang outreach program na to. Masayang masaya po kami dito sa Babo Pangulo Elementary School.
Nagbigay ngiti sa mga estudyante ang hatid na libreng school supplies at ipinahayag ng isang mag-aaral ang kaniyang buong pasasalamat.
Maraming salamat po sa PNP sa binigay nilang bag. Makakatulong rin po sa amin to.
Kaya naman tiniyak ng Pampanga PNP sa kanilang patuloy na pagbibigay ng tulong sa mga kabataan upang matulungan ang mga kabataan sa kanilang mga pangangailangan. Isa din itong paraan ng pagtulong sa kanilang pag-unlad at tagumpay sa edukasyon. Mula dito sa Porac, Pampanga, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Janice Bulahaw, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.